I-evaluate pa rin namin ulit yung statements. Pero ang tingin ko talaga, uh, para ma-preserve lang lahat, we will, we will have to work on, on that angle already. Kaya, kaya nga, we're working overtime. Hanggang Sabado, meron kami trabaho dito.
But have you officially requested A M L C to freeze what?
Hindi, hindi pa, pero that's coming. That's coming very soon.
Okay.
Uh, in a matter of ano,
Ini-evaluate pa daw. Nako, yung statement, halatang halata naman eh. Pagdating kay Romualdez, hindi nila kayang sampahan ng kaso. Samantalang nauna pa ngang binanggit yung pangalan ni Romualdez eh, kaysa doon sa ibang mga senador. Tingnan natin, nung sino yung mga senador na yung binanggit, agad-agad, di ba? Aksyon sila. Pero pagdating kay Romualdez, hindi nila magalaw. Tingnan mo si Zaldy Co, yun na yung pinagtutuunan nila ng pansin, si Zaldy Co. Hanggang Zaldy Co lang, pero pagdating kay Romualdez, nakasiper lahat ng mga bunganga nila. Nanginginig yata yung mga betlog nito eh. Ay nako, napakahalata na masyado. Kawawa naman ang Pilipinas, bulok na bulok na yung sistema dito. Ay nako, kayo nang bahalang humusga guys. Nakaka-stress lang, no? Hindi ka na, hindi na nakaka-proud bilang isang Pilipino. Pag naiisip natin na ganito yung mga nakaupo sa posisyon ng nasa gobyerno. D O J Secretary, wala namang hustisya sa Pilipinas. Sasabihin nila, laging sumusunod sa rule, rule of law. Nasaan ba yun? Pili lang siguro. <laughs> Pagdating kay Romualdez, nanginginig sila. Siyempre, pinsan ng presidente. Diba? Tingnan ninyo. Lalabas si Romualdez sa bansa. Parang Zaldy Co. Tingnan din natin kung si Zaldy Co mapapauwi nila dito sa Pilipinas. Ha? Sa dami ba naman ng pera? Ah, balita ko, palipat-lipat na ng bansa si Zaldy Co eh. Ganyan talaga nagagawa pag madaming pera, madaming ninakaw sa bansa.